Magandang araw po sa lahat ng subscriber ni Ride and Roll. Update ko lang po kayo sa mga available puppies namin dito ngayon sa aming kennel. Yan, ito meron tayo dito yung Chow Chow. Meron tayo dito yung Bear Type Chow. Ito yung two months old natin na Chow Chow male. Ayan. May vaccine na po yan tsaka deworm. Ito ang asking ko dito, isa na lang po. eleven thousand po sa ating Chow Chow. Ayan, Bear Type male. Tapos meron tayo dito yung Husky Malamute. Ito, ang ganda nito. Copper, female. Ayan. two months old, may vaccine na rin siya tsaka deworm. Ayan. Ito ang asking ko dito is thirteen thousand na lang po. Ayan. thirteen thousand sa ating Husky Malamute. Blue eye siya. Ang ganda ng mata niya. Yan, dito naman yung ating Golden Retriever. Yan, meron tayo dito male and female. Yan, four months old, may mga vaccine na in the world. Yan, ito ang asking namin dito, nine thousand na lang po. Yan, sa mga Golden Retriever. Yan, dito naman yung ating Golden Doodle. Yan, ito. Meron tayo dito dalawang male na lang available natin. Yan, three months old, may vaccine na rin po siya, tsaka deworm. Yan, ito ang asking ko dito, isa na lang po, fifteen thousand po sa ating Golden Doodle. Yan, big bone, no? Taba. Yan, dito naman yung ating English Bulldog. Yan, ito yung black and white natin, female. four months old, may vaccine na po siya, tsaka deworm. Yan, ito ang asking namin is eighteen thousand na lang po. Yan. Sa ngayon po yung mga available puppies namin sa aming kennel, pwede niyo po kami i-visit sa aming F B page, R K Pet Shop two point zero, or sa contact number namin na zero nine one five, four eight five, three four three five. Ayan po.
Good morning, Papa Jun!
Ay, good morning ha, Papa Dennis.
Oh, transparency for transparency for a better democracy. Oh, yan, may pinaglalaban si ano. <laughs> Si Kuya Jun may pinaglalaban ah.
Ah, may rally kami sa Sunday.
Ah, okay, okay. Yung ano no, I N C, I N C, oh yan.
Ay, I N C kasi tayo, Papa Dennis eh.
Nag-announce na, nakita ko yung I N C.
Oo, oo, oo. Bali, ito, balik tayo sa ato.
Teka lang, by the way, Kuya Jun, hindi kita nakuna nung Wednesday, no?
Oo.
Kami dalawa lang sa grocery.
<laughs>
<laughs> Okay, kukunin na kita.
Ah, bawi tayo ngayon.
Bawi, bawi, bawi talaga.
Ito yung mga dala ko eh.
Ah, pag.
Ah, bali, ito, unahin ko yung female. Ito lang yung one and only female natin. Mga busyadam line to. Ah, short-legged to. Double curl.
Oo nga.
Ah, ma bali, three months sila, going four months, non-paper.
Bigay ko na lang sila fifteen K each, negotiable.
fifteen K, negotiable.
The rest, puro lalaki. Flex ko rin yung mga kapatid na lalaki. Yan, oh. Puro quality yan, gaganda ng mukha. Oh.
Yun, no?
Iyan, oh.
Basta pag, ha?
Oo.
Kuya Jun yan, ha?
Then, may puti sila kapatid, ha?
White carrier.
Kasi, oo, andun kasi.
Parang hindi naman siya pure white, no?
Oo, bali hindi, kasi kapa, ang both pair sila pure white.
Ah, okay.
Back to back white. Then yung tatay nila, direct import from Russia. Oo. Kaya, yan, may puti silang kapatid. Oo.
Oh, yan, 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 yan.
fifteen K each yan. Same price, babae, lalaki, negotiable.
fifteen K. May mga golden retriever rito, ha?
Golden, meron tayo. Etong dalawang light, ito yung magkapatid. Female sila lahat, ha. Ito, next ko yung isa. Ito yung non-paper. Ah, color light cream. Female, three months old. Non-paper, ha. Bigay ko lang ito, sixteen K, negotiable.
sixteen K negotiable.
Ah. Then ito mga, itong dark natin, ito yung may paper.
Ayan.
Hindi nila kapatid to, going four months.
May papel to.
Ah, big bone din to, may paper. Babae rin. Going four months. Ito bigay ko eighteen K, negotiable.
eighteen K negotiable.
Ah, then may Labrador ako, ah, si Lucas. Lucas!
Yun, si Lucas. Ayun.
Ah, lalaki naman to, ah, Papa Dennis.
Ito paborito ko, Labrador eh.
Ayan, Labrador. Oo. Male to, four months old. Oo. Ali color yellow. Ah, non-paper to, ah. Bigay ko na lang yan, fourteen K.
fourteen K.
Negotiable.
Lalaki siya.
Oo.
fourteen K na lang yan sa Labrador. Meron, meron pa, Papa Jun?
Hmm, negotiable lahat. Ah, yun lang sa ngayon, Papa Dennis. Oo. Ah, number ko meron, meron na.
Shout out!
Ah, shout out to. Remind lang. Reminder, ah, yung mga gusto magpunta ng grotto, walang time pag Sunday. Wednesday meron tayo, ha. Ah, punta lang kayo, nandun ang Wednesday group. Oh. From morning to twelve noon tayo ron.
Yun!
Oh. Tsaka shout out na lang din sa lahat ng mga naging buyer natin, mga delivery natin, north to, to south. Mga sir, mga ma'am, maraming salamat po. Sa pag-avail mga papi, yun lang, Papa Dennis. Good morning, God bless.
Alright, maraming maraming salamat, Papa Jun. Thank you, thank you.
Salamat.
Yes, good morning.
Yun, oh. Good morning.
Yun, oh.
Long time no
Oh.
Long time no see, bossing.
Okay. Sama natin si Kuya Skipper, ha?
Yes, siyempre, di ba?
Oh, Kuya Skipper, ano ba yung dala-dala mo dito ngayon sa Bocaue?
Yes po. Ayan po, meron po tayo dito ang French Bulldog na lilac.
French Bulldog, lilac.
Uh, quad carrier. Isabella carrier. Tingnan nyo ang ano niya. Ang lalaki po ito, magwa one year old.
Oh, Isabella Carrier, ha?
At tingnan yung ilong, kulay lavender.
Lalaki.
Ang ganda ng mata.
Oo nga, oo nga.
Ah, di ba?
Walang daya, ha?
Quality po yan, ha?
Oh, walang daya.
Quality, quality po yan.
Hmm.
Napaka-healthy po yan. Lakas kumain. Grabe.
Ilan ba na ulit, boss?
Magwa one year po.
Magwa one year, oh, lalaki.
Lalaki. fifteen K po asking ko.
fifteen K ang asking mo, Kuya Skipper.
Negotiable po, basta kay Ride and Roll.
Yun, oh, negotiable agad, oh.
Yes, siyempre, di ba? Ganun po yun.
Oh.
Kaya, meron pa tayo dito.
Meron pa, boss? Okay, oh.
Tapos ito yung ating Busha Dam line na pag.
Okay. Bush Adam line, napag.
Uh, sir, eight months old, lalaki. Tingnan mo naman, side view, walang kanguso-nguso.
Yun. Oo nga, oh.
Diba? Tingnan mo ang mukha.
Legit, ha? Legit, ha?
Yes, sir. Yung mukha niya, hindi siya maangas.
Oh, legit, ha? Oh.
Charming yung mukha niya.
Yun.
Diba? Lalaki.
Cutie, cutie, cutie.
Yes, cutie, cutie.
Oh.
eight months old, lalaki.
Ang asking ko is thirteen five na lang.
thirteen five.
Pwede pa bumawas basta kay Ride and Roll.
Ayan. Yun, pwede pang bawasan yan, ha. thirteen five, ha. Ayan.
Additional info lang po rito sa ating Blue Shadow line. Sir, napakabait nito. Napakatahimik. Sa kotse, sa kulungan, tahimik.
Ah, talaga?
Yes po, pagdating sa bahay, ba, siyempre busy kayo, super busy. Hindi niyo siya nailabas. Two days siya nandun, napakain niyo lang. Hindi siya mag-iingay. Hindi siya magdudumi.
Yun!
Pag nilabas niyo siya, saka lang siya pupupo.
Pipigilin niya. Tunay ka. Ang galing.
Ganun yan, sir. Pero hindi siya mag-iingay, ha? Wala kayo madidinig na ano sa kanya.
Ang galing, pipigilin niya.
Kaya, champion na yan sa thirteen five, panalo na kayo dyan.
thirteen five, ha. Sa mga gusto ng pag.
Yes.
O, sa mga naghahanap ng pag.
Tapos, ang ganda ng mukha. Di ba?
Uh, Bush Adam line pa yan.
Yes, sir.
Kaya maraming maraming salamat kay Skipper.
Maraming salamat po, Boss Dennis.
May shoutout ka ba?
Opo, uh, shoutout po kay Sir J R tsaka sa kanyang mga anak, pumunta kanina. Di, kinuha na nila yung toy poodle nating itim.
Yun, nakadali na pala.
Yes po, galing pa silang Tarlac.
Uy, ang layo ha.
Imagine, di ba?
Talagang bumiyahe pa, pupunta rito ha.
Di ba po? Oo, di ba?
Alright.
Pina-reserve nila yun na uh, one and a half weeks ago pa, kaya dahil magbabagyo, hindi mo nila kinuha. Tapos po, shoutout din kay Sir uh, Mike. Uh, hello Mike, uh, the American who purchased uh, two weeks ago, three weeks ago, who purchased my puppy, black uh, toy poodle.
Yun, nagkaduguan tuloy ng ilong, boss ha.
He's from, yes, nagkaduguan ilong. He's from Zambales.
<laughs> Shout out to you, sir ha.
Grabe. Shout out to you, sir.
<laughs> Ingat, ingat.
And uh, also shout out to ano to Sir Ace of uh, Ace uh, Mendoza from uh, Canada. Oh yes, English na naman.
English na naman ito, boss. <laughs>
Ah, uh, ano to? Taga-Dagupan.
Tagal-tagal mo.
Sila. Oh, grabe. Pati si kay bro uh, Kuya Bong Parugrug po ng uh, uh, Pil Pilcan Lodge sa Montreal, Canada.
<laughs>
Shout out po.
Canada, international ka, boss ha.
Yes, opo. At shout out po sa lahat ng mga kabrad ko, Dangal Lodge sixty-two at saka La Madre Filipina number twelve. God bless po sa ating lahat.
Yun. Maraming maraming salamat, bossing.
Opo, salamat po Sir Dennis.
Oh, yeah.
Long time no see.
Oh, thank you. Oh, yeah. Salamat, salamat.
Ano ba sikreto? Pumapayat ka.
<laughs> Thank you, thank you, boss.
<laughs> Thank you po.
May Japan eh.
Good morning, Ate Emily.
Yes, good morning, Ride and Roll. Na-miss ka namin lahat.
Ayun, syempre.
Yan.
Ayun, syempre. Namiss din namin si Ate Emily, ha.
Yan, Ride and Roll. Yan, ito po, meron kami German Shepherd. Napakaganda, oh.
Oh.
Yan, sa naghahanap po dyan, guys, ang big bone niya, no? German Shepherd, three five lang po.
three five.
Yan, syempre yan. Dalawa po yan.
Oh, dalawa sila, ha.
three five po isa, syempre. Pag dalawa, subscribe kami, Ride and Roll, three K na lang ang isa.
three five na lang, ha. Oh.
Yan, Ride and Roll, napakagandang Bull Mastiff natin, oh. Sa naghahanap ng Bull Mastiff, three five po.
Good man.
Dalawa din po yan.
three five din.
Yan. Ito naman po, Rottweiler, babae at lalaki. Yan, three five din isa, Ride and Roll. Napakaganda. Yan, oh. Basta naghahanap ng Labrador, ha? Hindi yan puro, pero crossbreed lang yan.
Ah.
Napakaganda. four thousand po.
four K.
two months old po, may dalawang deworm, Ride and Roll. Tapos, napakaganda. Chow Golden.
Ciao, Golden.
four thousand babae. Yan, maraming salamat, Ride and Roll. God bless.
Di na naman ako pinas...
Eh, shout out si Ate.
Di na naman ako pinasingit ni Ate Emily. <laughs> Maraming maraming salamat, Ate Emily, ha.
Salamat, ya.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Po tayo ulit.
Good morning, Boss John John.
Morning po.
Oh, yeah, good morning.
Oh, yan. Good morning. Kasama natin si Boss John.
Ito, wala.
Ang tigas talaga ng shades mo hanggang ngayon, ha?
Ah, basag na nga.
<laughs> Basta na ba?
Ito, ano sa sa tuta? Yan, bully natin na four months.
Oh, tuta mo na. Bully. Siyempre, pag Kuya John yan.
Lalaki. Yan.
Ilang months na, kuya?
four months.
Four months.
three deworm, ay four deworm, three vaccine.
Ano kulay yan?
Lilac.
Lilac.
May liter ticket po ito ah.
Oh, yan. May ticket. May liter ticket na siya.
Total po. Bibigay ko ng twenty-five K.
Magkano bigay mo, boss? twenty-five K. Oh.
Tapos ito pong mga adult natin na twelve years old. Ay, twelve years old. twelve months, bali one year lang pala. fifteen K. Ito, may papel to. Mga kaibigan, yes, yes, lalaki.
fifteen K may papel na. Oh, yan. fifteen K may papel, ha.
Lilac, try ko po. Yung babae natin, no papers, vaccine record lang po.
Lilac Trico.
twelve months din po. Bigay ko na ng fifteen K.
fifteen K.
Yes po.
Ah, fifteen K.
Negotiable pa po yan. Tapos, meron pa po tayo sa bahay. Yung mga bully natin, P M lang po kayo sa akin, messenger. Tsaka po sa, text lang po kayo sa number ko. Yung number ko po, zero nine five five, zero eight six, two three four six.
Siyempre, lalagay natin yan, Boss John John. O yan, ha, sinabi na ni Sige, shoutout ka, Kuya John John.
Yan. Thank you po. Salamat. Uh, shoutout sa mga viewers ni Radyo.
<laughs> Ride and Roll. Alright, thank you, thank you, Kuya John John, ha.
Thank you po. Salamat.
Salamat, thank you.
P M lang po. Thank you, thank you. God bless po.
Good day, good day, good day. Oh, meron. Oh, meron.
Mga beagle, mga rare color lilac.
May Iba nga yung kulay niya, oh, lilac, no? Oh.
Tapos ang presyo niyan, six thousand lang ito.
Iba rin ang presyo, oh. six thousand, ah.
Napaka
Oh, six thousand, ah. Ang ganda ang kulay, oh. Ang kulay nila. Oh, Beagle.
lilac, blue eyes.
Tapos meron kang French dito, boss.
Meron ako ditong new shade Isabella Fawn.
Oh, sa Bella po.
Ito, napakaganda ng deal dito. Ibigay ko twenty-five. Naglalandi yan.
twenty-five K, no, babae, ah.
In hit.
Oh, ilan ba na siya, kuya?
Ano na to, one year. May papel.
One year. Oh, gusto ng ano, oh.
Free stud sa import ko na lalaki.
Blue free stud pa, oh. Kasama na yun, boss, sa babayaran.
Libre na yun.
Magkano bigay mo rito?
twenty-five lang.
twenty-five K. Meron pa, boss?
Yan lang, yan lang.
Ay, ito lang, ito lang. Oh, yan, maraming maraming salamat, Kuya Jegs, ha.
Thank you po.
Thank you, thank you. Good morning, Ate Jade. Oh, yan, Jason's Best.
Good morning, guys.
Update tayo. Update tayo.
Okay, magsawa ako.
Oh, may Pomeranian si Ate Jade. Oh.
Meron tayong teacup, kuya. Ah, uh, import line, pero island born, teacup, short snout. Dalawang babae, kuya, pure white.
Pure white.
Kuya, medyo pricey, pero makatarungan naman. eighteen po ang isa. eighteen.
eighteen. Oh, yan, eighteen K, ha.
At pag subscriber ng Ride and Roll, bibigay ito ng sixteen K.
Ang isa, ha. Uy, hindi talaga, ha. Oh, hindi talaga, ha.
Kaya na tayong discount. Tapos pag dalawa, mas mura.
Mas mura pa pag dalawa kukunin mo.
Yes.
Magkakapatid ba sila?
Ito, iba po ito.
Ah, iba.
Ito po, two months and a half. Ito po, three months and a half.
Oh, pakita natin, ha. Ito, mga three months and a half.
Ah, medyo malalaki nga na konti.
Yes, three months and half na kasi kuya, pashed na.
Okay, no.
Tignan mo yun sa nose nila, pamangki stage.
Oo, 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 oo.
Available po, male and female, for only fifteen K.
fifteen K.
Pero pag subscriber, thirteen K.
Oh, thirteen K na lang. Ang tindi talaga, ha?
Dos agad alis.
Nag-discount agad, ha? Tapos may maingay ka rito, kanina pa.
Kanina pa yan.
Ayun yung ganyan, maganda pa.
Kuya, dahil nagbabalik, ocho na lang.
Babalik.
eight K na lang, Pomeranian din, ha? Oh, babae.
Okay. Virgin po yan.
Oh, yan.
Ano lang ito, nagbabalik pa. Shed lang.
Oh, ito, seven K na lang, ha? Oh.
Dalawa. Two, three.
Oh, ito sila lang pag...
Dalawa.
Pero hindi sila magkapatid. Oh, yan, hindi magkapatid, ha?
Kuya, eleven months, isang one year and two months.
So, wala na, doon time na lang. Oh, oh.
Lapit na po yan.
Oh, mukhang may balak ka, umiikot ka. <laughs> Oh, nag-iikot.
Kuya, kaya naman na rin ko, ikot na ikot.
Nag-iikot ka, mukhang may balak to, ha? Oh, yan, yan.
Kuya, kuya.
Oh, shout out kay Ate Jade.
Yeah, shout out. Ayan, nagbabalik ang Ride and Roll. May discount pa tayo pagdating ng linggo. O kaya pumunta lang kayo sa peso, mas mura ang
Oh, delivery meron?
Yes, C O D. Pwede rin ano, air to air or barko, may shipper tayo.
Alright, maraming maraming salamat, Ate Jade.
Kuya.
Maraming maraming salamat. Bata mo ako ba?
Oh.
Oh, yan, bata mo ako. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
Kuya.
May, may toy poodle tayo, babae ah.
Kuya Meng, magandang umaga, ha? Toy Poodle, eight, Toy Poodle, eight months. Oh.
eight months lang. six K lang po.
Uy, six K lang, ha?
Oh. Naka-groom lang po ah, naka-groom ah.
Oh, six K lang, poodle, ha?
Oh, six K.
Oh.
Maliit lang po yan.
Tapos meron ka pang Pomeranian dito.
Pomeranian po.
Oh, ang cute!
Pomeranian po, babae, lalaki.
Oh, ang cute!
German daw.
ten K, nine K lang po.
ten K and nine K.
No.
Siyempre ten K yung babae.
Ah. May bawas pa po yun, may bawas.
Eh, yun ang dalawa, Kuya Meng.
Saka meron po tayong, meron po.
Yeah. Maraming maraming salamat, Kuya Meng.
Uh, thank you po.
May shoutout ka ba?
Uh, shoutout sa mga vlogger na po, bago.
<laughs> Thank you, thank you.
Shoutout ka sa asawa mo. Shoutout sa asawa kong maganda.
Alright, thank you, thank you, Kuya Meng, ha. Good morning, Ate Joy.
Good morning.
Oh, yan si Ate Joy, ha. Ate Joy, ha. Ito, abangan ko yung shoutout nito. Lagi mo na shoutout ko. Oh, oh. Pomeranian.
Pomeranian, parehas babae.
Oh, ilan ba na?
Three months.
Three months, oh.
Vaccine may
May vaccine, may buwan. Ha?
dose.
twelve K. Ay, ang kukita mo, oh. Ay, ang mo yung mga, oh, twelve K each. Oh, maguna ka, dalawa lang yan, ha? Meron pa siya rito?
Ode.
Ude.
Ang ganda naman, puti, puti. Oh.
Yes. Ah, eto liver.
Oh, oh, ang ganda, oh. Ang ganda ng ilong niya, liver, liver nose, no? Dito, ilan ba na siya, ate?
Three months.
Three months, babae lang.
Parehas lalaki.
Parehas lalaki.
ten thousand.
ten K. Ayan, poodle, ha, ten K, ha. Oh. Ito lang dalawa, Ate Joy. Shout out. Wala pa.
Wala pa rin.
<laughs> Ay, same number pa rin, Ate Joy.
Ah, same.
Oh, yeah. Maraming maraming salamat, Ate Joy, ha.
Thank you.
Thank you. Good morning, Kuya Joshua.
Yes, good morning. Ito na lang. May, may naabutan pa si may naabutan pa si Kuya Dennis na ano.
Oh, ayan, ha.
Ito, may dalawa na tayo Shih Tzu, lalaki parehas.
Shih Tzu.
Yan.
Tricolor.
six K each na lang, negotiable pa.
Oh, ayan, ha. six K each lang. Big gender niya. Okay.
Yes, lalaki na lang parehas.
Parehas lalaki.
Kasi ito, Labrador going two months.
Choco.
Isa na lang, lalaki, bigay ko eight K lang.
eight K. Oh, yan, Labrador, oh. Ang ganda, ang cute, oh.
Kasi ito, seven K lang, Pomeranian pack type.
Oh, Pomeranian.
Yan.
Ito na lang available mo, Kuya Joshua.
Meron pa tayong adult bully sa bahay. Message lang ako, baka magustuhan nyo. Ma, ma budget meal lang yan.
Alright, maraming maraming salamat, Kuya Joshua.
Thank you, thank you.
Ano uli yung page mo, Kuya Joshua?
Uh, Joshua Uduler po sa Facebook. Sa number po natin, Viber and WhatsApp, zero nine five six, one nine five, four seven nine three, M W Kennel.
Alright, thank you, thank you, Kuya Joshua. Nice to see you again, ha, boss.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you.
Good morning, Kuya Monching.
Oh, meron ako rito. Pakasabugin ko. Wala lang goal dito. Pero maganda to.
Oh. Oh.
To.
Sabog na yan, ha, oh.
Di sabog to ngayon. Sabog na sabog po.
<laughs> Pomeranian?
Wala lang gili, wala lang goalie, mga boss. Pomeranian, napakalit ng size niyan.
Oh.
White cream. May papel.
Oh, may papers.
May papel, naglalandi. Una na lang kayo, five five.
five five na lang, Pomeranian. Oh, five five na lang, ha.
Yan.
Wala lang goalie, ha.
Wala lang goalie.
Oh.
Same dito sa isang to, standard size. Yan, bigay na lang natin to, three five na lang. Wala lang din goalie, pero maganda.
Yun, three five.
Wolf sable.
Pasabog talaga yun, ha.
Talaga. Wolf sable, white cream. O ito, Shih Tzu.
Shih Tzu.
Ito, nakadila. Ito, issue nito ha. Yan.
Lagi ng bebelat.
Lagi, lagi nakadila.
<laughs>
Dana lang kayo rito, one five na lang.
Oy, one five na lang. Oh, yan, one five na lang.
one five na lang.
Oh, ma meron pa si Kuya Monching, may bully pa.
Bully. Bully, lilac and white. Pocket Exo. Una na kayo rito, three months old. Napakaganda niya, no?
three months old. Oh, yan, ha.
Yan, no?
Dito, magkano bigay mo ulit?
Una na lang kayo, five five.
five five na lang, bully, ha. Oh, yan. Meron pa.
Yan lang po.
May shoutout ka ba?
Wala, utol.
Wala pa rin ano ngayon.
Jeff, kahit na nakarating ka lang sa kabilang dulo, wala.
<laughs> Sige, sikreto pa rin.
Wala akong alam.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Ay, salamat, utol.
Thank you, thank you. Good morning, Kuya Jeff.
Good morning.
O, ayan, kasama natin ngayon si Kuya Jeff.
Kasama natin ngayon si Kuya Jeff dito sa Bocaue, Bulacan. At update tayo sa mga dalang mga puppy.
Ah, may breed ng ano, Shih Tzu tsaka ng Pekingese. Male.
Oo, mukhang Pekingese eh, no?
Mm.
Oo, pero mixed breed siya.
Oo, Shih Tzu Pekingese.
Oh, yan. Ilan po na siya, Kuya Jeff?
Ah, ano lang yan, three months. May vaccine.
Lalaki, lalaki ba?
Lalaki.
Lalaki. Ang game dyan.
Bigay ko three five.
three five lang, oh. Oo. Oh, three five lang yan, ha. May corgi ka rito, kuya.
Ito, Corgi female. one year and seven months. Bigay ko lang ng twelve K.
twelve K!
Bargain price.
Wow, wow, mababa yun, ha.
Lost paper lang. Kung lost paper lang, kaya ako binigay ng mababa.
Oh, corgi, corgi, twelve K lang, ha.
Nadali ng bagyo eh.
Oh.
Ah, uh, adult female.
Tapos,
Shih Tzu. Ay, bigay ko lang three five.
standard size lang.
Mm, standard.
three five na lang din.
Oo.
Oh, yan, three five na lang din, ha. Wala na kayo, Jeff.
Oh, yeah.
Alright, maraming maraming salamat, Kuya Jeff. May shoutout ka ba?
Pa-shoutout sa aking mahal na asawa at sa mga suki ko.
Yun.
Lalo na kay Ma'am Rich Sapalo.
Yun.
Thank you, thank you.
Shoutout sa'yo, uh, mama. Maraming maraming salamat.
Okay.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang three in one pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.